Lami kay guys, oh. Kompleto rekado guys sa mga. Kay baba mo na ni guys. Unsay tawag na sa inyo ha guys? Kaya ang tawag na ni sa mua guys is binignit. So what's up guys? <clears throat> Ayan guys ang atong ano merienda guys. Binignit. Kay baba mo na ni guys, binignit mukha mo na ni guys. Kining atong kaunon karon ang atong ikuan imukbang mukbang binignit guys. Pang snack lang ni siya guys. So dara guys oh. Dara ang So dara guys oh. Dara guys. Grabe guys, nanapoy ka nang sana masasamang espiritu sa gawas guys. Udtong larok nagpatukar guys. Way klaro na itong vlog guys. Lami kay guys oh. Kompleto rekado guys sa mga kuan rekado. Kamote, balanghoy saging, sago. Lami kay guys. Ngauntan nyo guys. Ngauntan nyo guys. Mao ni snack sa mga pobre guys. Mao ni snack sa mga pobre guys diri sa among probinsya guys. Tanawa guys, binignit. Kay baba mo na ni guys. Unsay tawag na sa inyo ha guys? Kaya ang tawag na ni sa mua guys is binignit. Sa Tagalog, minatamis. Ambot lang sa ubang lugar kung unsay tawag na ni guys. Ayan, i-comment lang niyo sa comment section guys kung unsay tawag na ni sa inyong lugar guys. Oh, binignit. Lami kayo. So, mga unta nyo guys. Usa pa atong dugayan kaon na. Kuang gina ako ni paborito gi kay na ako ni guys. Kani mga inani. Basta ako pagkaon gina ko guys. Lami. Madayo unta kung kanang kuan ba? Kanang nindot ang view ba? Nya init kay udto larok, grabing inita guys. Init kay sa mua guys. Ngadto ko sa kanang punong o sa kasagingan o sa kalubian o sa mga kakahuyan. Inana ba karon hayahay ba o fresh ang air. Fresh ang air guys. Ayan nya. Kaog binignit no. Paborito rin ba ninyo ni guys? Paborito po ninyo guys kini akong gikaon guys. Comment lang po guys kung paborito ninyo kay parehas kita paborito nato.
Lami kaayo, guys. Snack sa pobre. Diba? Dako na kaayo atong nawong, guys, <laughs> kinananay. Atong iduol sa camera. <laughs> Grabe. No? Dako na itong nawong, guys. Dako na pag-ay para miyag. Hurot ang binignit, kuwang pagano. Lagi masasamang espiritu akong nabatian sa gawas, guys. Grabe. Hurot na, guys. Thank you for watching, guys, and see you on my next vlog. Bye bye. God bless us all. Ano pang tubig?